What's up mga ka-angkol? Ayan, mabilis kayo yung mga followers natin dito. So, inabot tayo ng ulan mga ka-angkol, kaya uh, ito nga nisistaya namin, dito na lang tayo magbabakas ngayon kasi medyo malakas ang ulan. So, ang gagawin natin mga ka-angkol, sticker lang ulit. Wait lang, saan ba natin lalagay ito? Um, lalagay na lang ako dito sa, pakita mo ma. So ayan mga ka-angkol, kung nakita niyo, pinaglagyan ko ng sticker. Yung area mami, pakita mo na. Kukunin niya lang yung sticker mga ka-angkol at kayo na ang panalo ng uh, ating pabakas bigas ngayon. So mabilisan lang tayo mga ka-angkol, hihintayin namin kayo rito sa lugar na to. Ang dami nag-request dito sa lugar na to mga ka-angkol. So unahan na lang mga ka-angkol, let's go.
A few moments later.
Eh, Angkol? <laughs>
Diyan ka lang pala, ma'am.
Paikot-ikot si ate. Hindi ko pinapansin eh. Sorry po. <laughs> Sorry. <laughs> So, ganyan-ganyan po kasi siya kanina. Hindi ko pinapansin, baka mahalata ako.
Ako, seven minutes eh. Matagal ko nang request, boss, dito.
Kaya nga eh, kaya sinundan ko yung ano. Congrats, congrats. <laughs> Ayun lang. May nanalo ulit. Habol ulit si Uncle. <laughs> So, ako, may, may nanalo na po. Sorry po. <laughs> Hindi ko pinansin kanina kasi. <laughs> Ako, ah, bigyan ko muna kayo ng sticker, Uncle. No? Baka mabasa kayo sa ulan. <laughs> Ayan, Uncle. Ah, balik tayo kay Uncle. Ah, siya po nanalo. Pangalan, Uncle?
Roel Rojas po.
Ah, si Sir Ro uh, Ruel Rojas. Ayan, siya po ang nanalo ngayong araw. <laughs> Si Ma'am po, <laughs> padaan-daan. Hindi ako nagpahalata. Sorry po, hindi ko talaga pinansin kasi mahalata tayo. So, ano pa, inihintay natin, ibigay na natin yung price kay Uncle. <laughs> Nakatitig na siya sa akin kanina. <laughs> Hindi. So, bigyan natin yung prize kay Sir Ro, uh, Ruel Rojas. So, congrats sa'yo, Uncle. Ah, <laughs> sa'yo na po yung sticker. Dagdagan po natin yung sticker nyo. Ayan, yan. Uh, congrats, congrats. <laughs> Sa mga ka-uncle, sa, uh, sa Ruel ang nanalo sa ating uh, palaro ngayon. At <laughs> si Madam, sorry po talaga. Thank you, thank you, Uncle. <laughs> Hindi ko talaga pinansin kasi mahalata tayo mga ka-uncle. <laughs> Pasimple lang. So mga ka-uncle, maraming maraming salamat po sa mga humabol ngayong araw. At uh, abang po tayo sa inyong lugar mga ka-uncle. Thank you.